Anong ganap sa mundo ng showbiz? Marami ang nagulat sa pahayag noon ni Robin Padilla na sa kabila ng maraming taong pagtatrabaho nito sa industriya ay wala itong naipon. Paliwanag naman ng aktor, ang pera raw niyang kinikita ay sapat lang sa pangangailangan ng kanyang pamilya at mga anak. Ang karamihan daw kasi ng kanyang datong ay napupunta sa kawanggawa. May museo siya at foundation na tinutulungan at ginagastusan. Marami rin siyang proyekto tulad na lamang ng pabahay niya sa Marawi. Sa kanya namang vlog, nilinaw ni Mariel ang mga akusasyon na nilustay niya umano ang savings ni Robin. Aniya, bago pa man niya naging asawa si Binoe ay may sarili na siyang ipon. Pinaghirapan din daw niya ang kanyang ipinambili sa luxury items tulad ng mamahaling clothes at designer bags.
And para clear natin sa kanila na yung pera ko, pera ko, yung pera mo, pera ko. Pero siya ang nagbibigay ng para sa amin dito sa bahay. Pero yung mga luho ko, lahat ng mga damit na binibili ko ng mga mamahalin sa mga anak ko, basta pag anything luxury, anything out of the necessity, sa akin yung galing. Kasi, kasi minsan sinasabi nila, inuubos ko daw yung baka inuubos ko daw yung pera mo.
Ah, wala, wala, wala.
Yung mga kalokohan ko, akin yun, no? Hello. Nagtatrabaho, masipag po.
Tsaka hindi.
Paglilinaw niya, si Mariel ay puring-puri naman ng mga netizen dahil sa pagiging masinop. Personal nitong inaasikaso ang kanyang food delivery business kung saan ang kanyang mister na si Robin pa ang naire-request na mag-deliver. Anong masasabi mo sa balitang ito?